Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay August seven, twenty twenty-five, Huwebes ng ikalabing walong linggo sa karaniwang panahon. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa Aklat ng Mga Bilang chapter twenty verses one to thirteen. Noong mga araw na iyon, ang mga Israelita ay nakarating sa ilang ng Zin at tumigil sa Kades. Doon namatay at inilibing si Miriam. Wala silang makuhang tubig doon kaya nag-usap-usap sila laban kina Moises at Aaron. Sinabi nila, mabuti pa'y namatay na kami sa harap ng toldang tipanan kasama ng iba naming mga kapatid. Bakit pa ninyo kami dinala rito upang patayin, pati ang aming mga hayop? Bakit ninyo kami inialis sa Ehipto at dinala sa disyertong ito na wala kahit isang butil na pagkain? Ni walang igos, ubas o granada, wala man lamang tubig. Nagpunta sina Moises at Aaron sa harap ng toldang tipanan at nagpatira pa. Napakita naman sa kanila ang kaningningan ng Panginoon. Sinabi ng Panginoon kay Moises, dalhin mo ang tungkod ni Aaron. Isama ninyo ni Aaron ang buong bayan sa harap ng malaking bato. Pagdating doon, magsalita ka sa bato at lalabas ang tubig para sa bayan at sa kanilang kawan. Kinuha nga ni Moises ang tungkod sa harap ng kaban ng tipan. Tinipon nina Moises at Aaron sa harap ng malaking bato ang buong bayan. Sinabi niya, makinig kayo, mga mapaghimagsik. Ibig ba ninyong magpabukal kami ng tubig sa batong ito? Pagkasabi noon, makalawang pinalo ni Moises ang bato sa pamamagitan ng tungkod. Bumukal ang masaganang tubig at nakainom ang bayan, pati ng kanilang kawan. Ngunit pinagsabihan ng Panginoon sina Moises at Aaron. Wika niya, dahil sa kakulangan ng inyong pagtitiwala na ipakikilala ang aking kabanalan sa harapan ng bayan, hindi kayo makararating sa lupaing ibibigay ko sa kanila. Ito ang bukal ng Meriba, ang lugar ng paghihimagsik ng Israel laban sa Panginoon. Ipinakita niya ito dito ang kanyang kabanalan.
Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat at sa ating pong pagpapatuloy ng ating pagtuklas at pagkilala sa kabutihan ng Diyos sa pamamagitan ng pagbabasa ng mga aklat ng mga bilang na kung uh, susundan natin, no, na halos araw-araw naririnig natin ang iba't ibang reklamo ng mga Israelita, no? Nung isang araw, uh, dahil wala silang pagkain, nung isang araw dahil puro mana, gusto nila karne. Ngayon naman ang reklamo nila, wala raw tubig, no? Talagang hindi sila nauubusan ng, ng reklamo. Imbis na yung, yung, yung bang napakabilis uh, makalimot sa mga biyaya na ibinigay sa kanila at magsawa sa mga biyayang ito at patuloy na maghanap sa mga bagay na wala. At doon, doon na nanggagaling yung pagrereklamo, no, ng mga Israelita at pilit nilang kinukumpara yung buhay nila dati nung sila ay nasa Ehipto, na kahit na sila ay alipin, ay sagana sa pagkain, may tubig, may karne. No? Yun yung uh, karanasan, no, na ibinabahagi sa atin sa ating unang pagbasa. Na sana, no, uh, tayo nga ba, no, gaano tayo kadalas magreklamo? Alin ba ang mas madalas, yung uh, tingnan natin yung mga bagay na magdadala sa atin sa pagrereklamo, o yung makita natin yung mga bagay na mayroon na makapagpasalamat sa Diyos sa kanyang mga biyaya sa atin. Ito yung mga, kasi, no, halimbawa, no, sa panahon ngayon, magrereklamo ka kasi luma na ang cellphone. Then, magrereklamo ka na niyan, no, at sasabihin mo, maliit ang sweldo, magrereklamo ka din, gusto mo bagong trabaho, gusto mo mataas na sweldo, pero kalaunan, pag nandiyan na, ay panibago ka na namang irereklamo sa Diyos. So, hindi tayo naubusan ng reklamo sa Diyos. Pero yung, yung kagandahan po dito, biruin nyo, no? Kahit na ganito tayo, punong-puno ng pagrereklamo, pero ang Diyos naman ay punong-puno naman ng pangunawa, punong-puno ng pagpapatawad, at talagang yung kanyang pasensya sa tao ay napakahaba na hindi ito masusukat. Pero siyempre, uh, may hangganan din, ha? Tandaan natin yan, ha? May hangganan din yung pagbibigay sa atin ng Diyos. Kaya sikapin natin, no, na wag puro reklamo, kundi magpasalamat din tayo ng mas madalas. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.